Kalaboso ang isang miyembro ng kilabot na PAPA Group Criminal Gang matapos maaresto sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa San Jose City, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya ng San Jose, bandang alas nuwebe bente ng umaga nang isilbi ng pinagsanib na puwersa ng San Jose City Police Station at uh, P I U NEPPO ang search warrant sa isang twenty-five anyos na lalaking taga-barangay Abar First na kilala umanong miyembro ng PAPA Group. Matagal umanong isinailalim sa surveillance ang suspek sa ilalim ng OPLAN PAPA bunsod ng umano'y pagkakasangkot ng grupo sa mga kaso ng pagnanakaw at motornapping sa lungsod ng San Jose at Karatig Bayan. Nasamsam sa operasyon ng isang improvised caliber thirty-eight revolver na may lamang dalawang bala at dalawang plastic sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang may bigat na zero point one four gramo. Kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one, Batas sa Baril at Bala at Republic Act ninety-one sixty-five, Batas sa Droga ang isasampa laban sa suspek sa piskalya ng San Jose City. Sinabi naman ni Acting Provincial Director Colonel Herel Bruno na tuloy-tuloy ang kanilang kampanya laban sa mga sindikato at kriminal na gumagambala sa kapayapaan sa lalawigan. Tatlong suspek sa kasong akyat bahay na tumangay ng mahigit one point six million pesos na halaga ng dolyar, cash at mamahaling relo at alahas ang naaresto ng pulisya ng Nueva Ecija sa nangyaring pagnanakaw sa barangay Mambangnan sa bayan ng San Leonardo, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya ng San Leonardo, bandang alas dos ng madaling araw noong July three, sapilitang pinasok ng limang armadong lalaki ang tahanan ng isang animnapu't walong taong gulang na O F W. Itinali at tinakpan daw ng tape ang bibig ng asawa ng biktima bago tangayin ang ten thousand two hundred U S dollars, two hundred fifty-five thousand pesos na cash, mga alahas at mamahaling relo na nagkakahalaga ng seven hundred eighty thousand pesos at, uh, cellphone na nagkakahalaga ng eighteen thousand pesos. Subalit isang suspek ang nakonsensya kung kaya't agad na nagsumbong sa pulisya noong July four. Ito na ang naging susi sa pagtunton sa mga kasamahan niya dahil dito ay naaresto ang dalawang suspek sa parehong barangay kung saan na-recover ang bahagi ng nakulimbat na pera at mga gamit. Noong July five ay isa pang suspek ang kusa ring sumuko sa pulisya kung saan lumabas sa investigasyon na kamag-anak mismo ng biktima ang utak ng krimen na umano'y nalulong sa online na sugal na scatter. Ang isa pang suspek ay nakilala na at kasalukuyang tinutugis ng mga otoridad.
Dalawang out of uh, school youth ang dinampot ng pulisya matapos masangkot sa insidente ng pagnanakaw sa isang tiles depot sa barangay Kaanawan, San Jose City, Nueva Ecija. Kinilala ng pulisya ang dalawang suspek na edad catorse at kinse anyos at kapwa residente ng barangay Bunga sa bayan ng Carranglan. Sa investigasyong isinagawa ng pulisya ayon sa sumbong ng trenta'y tres anyos na manager ng L N J Tiles Depot, nakita sa C C T V footage na bandang alas onse ng gabi nang sapilitang pinasok ng dalawang minor de edad ang naturang establishmento. Umakyat umano ang mga ito sa bubong at sinira ang kesame upang makapasok sa loob kung saan tinangay umano ng dalawang humigit kumulang sa dalawang libong piso na pera at mga kasangkapang nagkakahalaga ng apat na libong piso. Bukod dito, ikinabahala rin ng pamunuan ng depo ang di umano'y pagkalat ng rugby solvent sa ilang produkto na nagdulot ng karagdagang pinsala. Sa mabilis na pagtugon ng pulisya ng San Jose City ay naaresto ang mga suspek sa isinagawang hot pursuit operation na nagresulta sa pagkakakumpiska sa kanila ang ginamit nilang kulay pulang Rusi one two five na motorsiklo. Ang dalawang kabataan na ngayon ay tinuturing na Children in Conflict with the Law o C I C L ay unang nasa pangalaga ng pulisya ng San Jose City bago na i-turn over sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O ng San Jose para sa tamang disposisyon.